Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte dahil December one at new moon at linggo. Ito ay mamaswerteng araw na paggawa ng pampaswerte. Meron itong malakas na puwersa o kapangyarihan para matupad ang mga anumang hinihiling natin sa buhay. Kaya huwag palampasin ang paggawa ng mga pampaswerte para makaakit ng swerte sa pera, maging money magnet, maakit ang kasaganahan at prosperity, at maakit ang tagumpay sa ating buhay. Maigi na magawa ang pampaswerteng ito dahil para itong preparation sa upcoming New Year twenty twenty-five para ang bagong taon mo ay maging masagana at maswerte. Dahil ang New Year twenty twenty-five ay nauugnay sa number nine. Dahil ang number nine ay ito ay completion of cycles at pagre-ready sa mga new beginnings. Kaya dito sa pampaswerteng ito ay mangangailangan tayo dito ng honey para makaakit ng swerte sa pera, maakit ang mga kasaganahan at prosperity at maging money magnet. At mangangailangan din tayo dito ng siyam na butil ng bigas para sa taong New Year twenty twenty-five. Makaakit tayo ng kasaganahan, ng swerte at tagumpay sa ating buhay. Pagkuskusin lamang ang honey at ang siyam na butil ng bigas sa iyong dalawang palad. Habang kinukuskus mo ay sambitin ang chant na aking ilalagay sa screen. At habang ginagawa mo ito, mag-visualize, mag-imagine ka na natatamasa mo na ang tagumpay, ang swerte, makaakit ng maraming pera, matupad ang mga kahilingan sa buhay. Lahat ng mga ninanais mo ay i-visualize mo habang kinukuskus mo ang iyong dalawang palad. At pagkatapos ay hugasan ang iyong dalawang palad. Hugasan itong mabuti at saka ka pumalakpak ng tatlong beses para ma-activate ang energy. Maigi na magawa mo itong pamamaraan ng pampaswerteng ito dahil new moon, December one at linggo, unang araw ng buwan. Kaya maigi na makagawa kayo ng mga pampaswerte at huwag palalampasin ang paggawa ng pamamaraan na ito. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.